Kami ba nung araw eh, dito kami nakatira?
Dito.
Diyan sa, dito sa Bulilan, no? Doon, doon.
Ayan, yan. Sa pulo.
Oo. Pulo nga ba yun?
Yan. Yan.
Dito hindi, doon sa banda dyan, sa may bandang gitna.
Ah, doon.
Kahit umuulan, nagagama sila, ano? Ayan, nakasakay si kay Mami sa tricycle. Di ko alam kung saan lugar dito yun. Ganda sana kung di umuulan, ano?
Ah. Hindi mo na matandaan. <laughs>
Hindi nga, doon sa dating may bahay na may, ano, may gripo. Ewan ko saan yun.
Ah.
Sa may ban sa bandang gitna yun.
Doon. Yun na nga yun, yun, yung may bahay na yun, yun.
Doon?
Ah, parang doon yun.
Ah. Ila ilalakarin lang namin pati school. Doon talaga o dito?
Ah, ah, ah.
Parang dito sa bandang lugar yun eh. Buti hindi binabaha dito, ano?
Tagal na, matagal na kami hindi binabaha. Buti nga ngayon. Hindi tulad noon, ano ba?
Oo, oh, nagpaulan ng mga bata.
Babasa si Mare, nadidilamsikan eh.
Okay lang, basa na rin naman ako.
Mare ko, sinuwerte na anak mo.
Ah.
Palis bukas.
Saan pupunta?
Ah. Saudi lang. <laughs> Ah, may kulang naman daw yata fifty ang sahod. forty plus.
Ay, ang ganda po dito.
Ah.
Dito kami dati nakatira.
Abay, nabus ko na yun eh.
Hindi ko na lang maano, matandaan kung saan lugar.
Ah, yun eh, dapat nakaalis na. Eh, biglang nag-pandemic ah. Eh, wala na.
Hindi nga, hindi naka, hindi nakauwi doon sa pandemic.
Ah, nagpanibagong apply ulit. Ayun, buti naman at...
Hindi, ano?
Hmm.
Bakit hindi na sa mga
Eh, hindi, kukuha muna siya ng experience.
Saan sa Saudi ang punta?
Ewan ko lang kung saan.
Ilan na ba anak niya?
Tatlo.
Yung panganay yung naiatid, bunso. Bunso yung kinder.
Ah, ah bunso yun, bunso.
Ano yun, namimiwas?
Hmm. Wala ding oras siguro ang ulam eh. Kaya kahit na ulan, namimiwas eh.
<laughs> Basa kung basa si Kaskaserang Mami.
Laki din ng tubig.
Oo. Ay wala, ayaw mo tayo tigilan eh. <laughs> Titila lang ng kaunting oras.
Ayan, daming itik.
Sige na naman.
Oo. Bahagya na sisikat ang araw eh.
Hoy, hindi kami makaahon. Ang bigat ni Mami dito sa likuran.
<laughs>
Ako
Ah, dito na ba dumadaan? Hindi na umiikot sa Labuin.
Ay, pag ano ay ah, pag dito, ah, pag bandang gitna doon na.
Pag yung pasahero mo dun sa bandang gitna. Ah. Tapos ito, taniman ng ampalaya. Ewan ko lang bakit walang tanim. Parang bago pa, ano.
Bago pa lang, bago pa lang itatanim. Badik! Bay, bayag, malalim pala.
Uy, puwit mo. Ang bigat ko ba? <laughs> Ayan, dumating na kami.
Baka pag natin din.
Sige, sige lang.
Basketball court.
Tuloy ng tubig.
Oo. Walang takbuhan ng tubig eh.
Oo, ba?
Papasok ba tayo? Pasok daw kami.
Takot siya doon sa tubig na malalim. Mabaho pa.
Eh, wala mo na
Ay,
Oo.
ang sikip ng daan, aba.
Ako nagtatawa ako ng mga paano ko yung
<laughs> Fresh yung tilapia.
Oh. <laughs>
Buhay pa talaga yung tilapia niya eh.
Ano na tayo ang pakilalan?
Oo.